Mukhang di naman ininda ng mga taga Surigao del Sur ang pagdaan ni Bagyong Onyok. Pagkalusaw kasi ng bagyo, dumiretso na ang marami sa kilalang Enchanted River sa lugar. Nasa gitna ng aksyon si Renz Ongkiko.
Isang araw matapos dumaan ang bagyong Onyok sa Hinatuan, Surigao del Sur, ito agad ang eksena sa Enchanted River. Sa entrance pa lang matatanaw na ang makapal na tao. Sa ilog kaliwat kanan ng mga turistang lumalangoy. Ang grupo ng guro na si Marie Cris mula North Cotabato, hindi ininda ang banta ng masamang panahon at dito idinaos ang kanilang Christmas party.
Hindi namin ininda yung bagyo kasi alam namin na ano, paalis na po yung bagyo at saka gustong gusto talaga namin makita ang Enchanted River.
Si Julia naman na mula Russia, hindi din nagpaawat ma-experience lang ang malakristal na linaw ng tubig ng ilog.
We heard about it and decided to come because it's kind of unique uh-huh. river.
Ayon sa tourism officer ng lugar, anumang panahon, hindi talaga nawawala ang mga tao. Bukod sa linaw ng tubig, isa pang attraction ang dami at laki ng mga isdang nakikisabay na lumangoy sa mga tao. Pinakainaabangan din ang pagpapakain sa mga isda pagsapit ng alas dose ng tanghali.
Yung maya-maya, talakitok, yung iba yung mga Bisayan, eh, tinatawag sa Bisaya na ano po, kikilo po, ayan. Mm.
Hindi rin naging hadlang ang bagyo para matuloy ang Christmas party sa Father Urios Academy. Ayon sa Hinatuan Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, zero casualty, no missing at no damage sa buong bayan. Pinakaapektado lang ng bagyo ay ang mga seaweed farmers na maaga nag-ani ng kanilang mga guso o seaweeds. Mas mura kasing mabebenta ang mga seaweeds na wala pa sa wastong gulang. Mula Hinatuan, Surigao del Sur, umaaksyon Renz Ongkiko, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.